So guys, uh, M3 natin may UI kumbaga 125. Ah, uh, minaklas na natin yung gulong, ayan. Gamit lang tayo ng akin, gumamit ako ng ano nito, uh, socket trains, ayan oh. Socket trains. Ayan, socket trains. Tapos yan Ah, uh, magbubutas tayo diyan. Ano na nga siya, yung kabilang side may basag na eh ano oh. nyo, guys. May basag na -basa, guys. Ayan. Balak ko dito, linisan ko muna to. ano Bago natin gamitin to, yung na-order natin. Ayan, ano to, ang binili ko lang, kana, yung murahin lang, yung baka lang, flat bar lang siya. ano Tatlo yan. Ipakabit natin dito. Ayan, guys. Kabit natin yan. Pero linisin ko muna to habang nabaklas na. Yun, as you can see guys, nakakabit na guys. Yan, ikakabit na natin yung dad to. So, yun na guys. Ayun, wala nang alog guys, oh. na. Nakakabit na guys. Guys, update. Wala nang alog yan guys, oh. Wala na yan, oh. oh. wala nang ano, go, go. Goods na goods. Oh, Ha?